Hello, good morning. Hindi ako nag-vlog dun sa ano, sa rooftop. <laughs> Naglaba na ako dun at naglinis kasi wala lang. Magulo kasi mga aso dun kaya hindi na ako nag-vlog dun kanina. Nasa baba na tayo pero nakalinis na ako dun sa rooftop at saka nakapaglaba na ako. Ayun naman, magluluto tayo kasi nakapaglaba na ako. Tulog pa rin sila. Ito, mag-aadobo tayo ng pusit. Pero gusto ko lang mag-thank you sa mga nag-subscribe sa akin. Ayun, mag-shoutout tayo para naman sumaya yung mga nag-subscribe sa atin. Kaso lang, bakit yung iba hindi siya nag-a-appear? Dapat mag-appear kayo sa aking ano, kasi nakikita ko naman kung sino mga nag-subscribe sa akin. Kaya sa lahat mga nag-subscribe, thank you so much. Titignan na natin kung sino mga nag-subscribe sa atin. Nakikita kasi yun eh. Ito. Shoutout natin lahat ng nag-subscribe sa atin ngayong umaga. Sana ano, nandito kayo kasi naka-hide minsan yung ano nyo eh. Subscription ninyo eh. Hindi ko makita. Ayan, same pa rin yung mga nag-subscribe sa akin sa Nixon Lebron. Ayan, shoutout po sa inyo. Thank you so much sa pag-subscribe sa akin. Lulu Luis TV. Yun. Thank you so much. Shoutout sa iyo. Vilma Vlog, yun. Ayan. Thank you so much sa pag-subscribe sa akin. Queens, anong pangalan niya? View channel. View channel natin. Queens Jess, yan. Thank you so much, Sisi, sa pag-subscribe sa akin. Na-subscribe na rin naman kita. And then, sa ayun, Pago Pago Vlog, yun. Subscribe na rin po siya. Na, thank you so much po, Pago Pago Vlog. Virgo Nars, Serendipity Farm, shoutout sa inyo. Nad Cruz, thank you so much sa pag-subscribe. And then, Jose Christopher Padin, yan. Thank you so much. AJ Tura Vlog, yun. Subscribe niyo rin po sa lahat ng mga vloggers dyan. Thank you so much po sa mga nag-subscribe sa akin na vloggers. Thank you so much po. Prince Labangka. Ayun, shoutout po, Seldrin Vlogger. Yan, shoutout po sa inyo, Madam Jem Villena, yon, Villena, yan, nabibisaya ako. Shoutout po, Ma'am Jim Villena. Lakbay Palaboy, ayan, how many times na kitang na shoutout, idol. Ate Phil's Vlog, yan, support nyo po ang mga vlogger na nagsisimula pa lang na katulad ko. Cook and Taste, thank you so much sa pag-subscribe. Rix Labella Bigs Vlog, ayan, sa'yo, shoutout sa'yo, idol. Maris Monterde, Troy Layas Vlog yan. Hi, shout out sa iyo, Troy Layas Vlog. Basti Talk 07. Yan, lagi kitang nasa subscribe, idol ha. Basti Talk 07. Thank you so much, shout out sa iyo. Charles Del Rosario, Irene Rios, Ton Loms TV from Bohol po. Thank you so much po. Lagi po kayo nakaabang sa ano ko, sa aking vlog. Vlogs Luis, thank you so much po. Shoutout po sa inyo. Cooking by Ate Sel. Hello Sisi, thank you so much sa pag-subscribe. Sunny Nino and Milaisky Vlog, Sipio Travel Vlog. Yon. I-subscribe nyo rin po ito, Sipio Travel Vlog, taga Cavite po siya. Minsan po siya naka-chat, kaya shoutout sa iyo, idol. Mamski Daddy's TV, BP, hello, shoutout sa inyo. Mama Che Vlog, Eva Borromeo, hello, shoutout sa inyo sis. LB Garochi Vlog, yan. I-shoutout po sa inyo, ma'am. Kaotoy Vlog, hello Kaotoy Vlog, shoutout sa iyo. Kuya Franz TV, Cooking Mukbang Vlog, yon. Support nyo rin po yung mga nagba-vlog na cooking din ang kanilang content. Buhay Nanay ni M, hello po, shoutout sa inyo. Ate IC, T-Mac TV, si Bicolano, yan. Shoutout po si Bicolano, kababayan ko to. Leonie Bertodes, JR Channel, shoutout po. Mika Sangalang, shoutout po. Mika, hello Sisi. Chris Lo Gaming, hello, shoutout po sa iyo Chris Lo Gaming. Jubisen 17, shoutout po. Hi Katits, hello, hi Katits, subscribe nyo rin po si Hi Katits. Show the Explorer TV, DBI Skills, shoutout po sa inyo. Ira Rain Vlog, i-subscribe nyo rin po sila, si Kim Darla DM, ayan. Hi Sisi, ako si Rob Channel, subscribe nyo rin po siya. Patrice Kitchen, yon. So, supportahan nyo rin po yung mga vlogger na nag-cooking katulad ko. Boss Inday, Inday Yang Vlog. Yan. Subscribe nyo po si Ma'am Inday Vlog. Hello ma'am, shoutout po sa inyo. Boss Nerd Channel, Daily Vlog. Hello, shoutout po. White Space Live Jam. Ayan, subscribe nyo rin po mga kating aking ilong. Ano bang ibig sabihin nun? Tapos, Big LF Vlog, Sir Peters TV, Ron Pedroso, Raman, Badakil Pramod, Alan Cantilla, shoutout po. Joe Baker, thank you so much sa pag-subscribe. Sheena Makin Shane, thank you so much. GN Vin, thank you. Wen Love, shoutout po sa inyo. Pasil Hafiz Ermulik, Rickman Mix Vlog, yun. Shoutout po sa mga vlogger na nag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po. Yana's Family Vlog, thank you. To the Max Channel, Taning Bicolanang Vlogs, yon. Shoutout po sa mga vlogger na taga Bicol, ayan. Suportahan niyo po mga kababayan ko yan, mga Bicolana. Shoutout po sa mga taga Bicol, ayan. Kita-kits po, uuwi kami dyan itong malapit na. Kasi piyesa sa amin, ayan, ayun. Kita-kits po tayo dyan, i-vlog ko po yung ating lugar. Kaya, ano, ayun, sa aking hometown. Abangan niyo po ako dyan.
Wala man sa akin nakakakilala dyan, pero shoutout po sa inyong lahat dyan. Siyempre, mga Manoy Manay, thank you so much po. Tribal Heart, YouTube, Dork Vlogger, AJ Bridge World, Tubong Masbate Vlog yan. Pakisuportahan nyo din po. Kababayan ko rin to, si Tubong Masbate Vlog. Tapos si Boy Kulot Official, yan. Thank you so much, Idol. Kuya Rick TV, Destiny World Center, yan. Thank you din, shout out. Mansing Lipet, It's Your Rafi, hi. Friend ko to, si It's Your Rafi, taga Bicol din ito. Dayang Vlog, Banahaw, Bulis PH, Noman Ishak Official, Ermiling, Alex Bicolanong Oragon yan. Shoutout sa inyo, Alex Bicolanong Oragon. I-ano nyo rin po, subscribe nyo rin po at supportahan nyo rin po yung mga Bicolana na, Bicolano-Bicolanong mga vlogger. Litoy Mix TV, Neril Bernal, Yasser Elmis, CRP Films, o yun, DL Pine 71 yon. From US to. Thank you so much, my friend. Avocado Sings yon. Avocado, ang sarap mo naman. Music Game News, si Michael Mind. Tama ba? Bahala ka na, basta na shoutout kita. <laughs> Hindi ko alam ang pronunciation ng ano pangalan mo. Si Ewan, si Michael Mind ba to? Alfred Lai, Limuel Llanes Official, Bebangs number 76, Sherwin Garcia, shoutout po. I am Maris, shoutout po, ma'am. R. Ryan Sampiano, Rambali Chubi, ayan, from India. Thank you so much, India. Shout out. Gary Rindoras Vlog, Mario Cover Songs, yun. Support po natin si Idol. Tupanhan, Amani, Everseed, Ahmad, Mufid. Yun, mga siguro kung mga ano to, galing Dubai, Saudi. Joso, Lidl A, Juan Coligado, Taring Clip Vlog, Scooby-Doo, yan, sa aking friend na taga Value Homes. Ang aking friendship si Miriam. Thank you so much, Scooby-Doo, my friend. Mernick TV, Beyond Discovery, Iris, Siam Balapitia. Ang pakahirap naman nito. Shoutout po, Irish. Yan. Thank you so much po. Yan. Tapos na po. Nilahat ko kayo. Sa mga, sana yung iba na nag-a-appear para nasa-subscribe ko kayo. Ayun. Shoutout din po sa mga taga Bulacan, Pampanga, Cebu, yun. Mga nagsasubscribe sa atin yan. Manila, Quezon City, San Pedro, Santa Rosa, yan. Marami tayong mga friend dyan na nagsusupport sa atin.
Ayun, shoutout din po sa mga taga Lucena, Quezon, at saka San Pedro, and then San Pablo, ayun, Majayjay, sa buong Laguna at Cavite. Thank you so much. Marami tayong nakaka chat dyan ng mga kaibigan na nagsusubscribe sa atin. Hindi ko na kayo isa-isahin pero maraming salamat sa inyo. Sa aking mga, ayun, shoutout po kay Edwin San Andres 6696. Ayan, shoutout to you, idol. Thank you so much. Pa-shoutout daw. Ayan, na-shoutout na po kita, idol. Tapos, Alfred Miranda po. Ayan, taga Nueva Ecija. Shoutout po sa mga taga Nueva Ecija kay Alfred Miranda. Yun. Thank you so much, idol. Ayan, ini-screenshot ko lahat ng nagsusubscribe sa akin. Ayan, sana wala akong nalipasan para naman masaya at makabawi tayo sa kanila. Ayan, kay Maki Chavez yun. Thank you so much, Maki Chavez. Ayan, yun lang, maingay mga kabibila. Bye-bye. Mamaya uli. Thank you so much. Salamat sa inyong lahat sa pag-subscribe sa akin. Nasa 800. Maingay ha, pasensya na. Ano kaya yan? Yung uso kasi yan na ano ngayon, abusi-busina. Ayan, 863 subscribers. Thank you. Ayan, gusto ko lang magpasalamat kaya sinubscribe ko kayo. Ay, inano ko kayo, shoutout ko kayo. Subscribe mo, shoutout ko. Thank you. Bye-bye. Sa lahat ng mga taga Bicol, thank you so much. Sa lahat ng vloggers din ng taga Bicol, thank you. Abangan niyo po kami. Pupunta kami dyan ng kapatid ko para makipiesta and then magbo-vlog-vlog tayo ng konti dyan. Sana may signal tayo at hindi ko yun mai-upload ng agad-agad kasi wala talagang signal doon. Kailangan may wifi ka para maano mo yung vlog mo doon, mai-upload mo. Kaya antay-antay lang po. Siguro ko 1 week ako kaming nandun. Hindi pa ako makakapag-upload ng isang linggo. Kaya abang-abangan nyo na lang yung mga upload ko. Ayan, thank you. Stay connected lang po kayo para tayo ano, naabangan nyo ang aking mga lakbay-lakbay kasama ng mga kapatid ko at family ko. Thank you so much. Bye!